Ulit sa panibagong video ko, uh, dito naman po kami sa basurahan. Nakakoleksyon po kami dito sa highway road. At saka watch me sa aking video. Panoorin niyo po mga kabasura.
Dito na, Ashley.
Ashley! Mga basura, inano ko lang dito sa may poste para wala akong ano, walang tagawak ng kamera ko.
Apply ko, wala akong charge ah. Wala siya cameraman kasi ano ba daw siya. Cameraman pa lang. Tumakot daw siya, saka siya magkaka-cameraman. Ano mo? Meron na lumipat na may computer.
Subscribe mo ako! Hey, follow, YouTube ko. Para dadami ang ano ko.
Meron, meron eh.
Ano? May Facebook page din ako.
Ito po, mga ginagawa nila dito sa Bagumbong. Eh, kinakalat nila ng todo yung kanilang mga basura.
Ano pa kami makakasahod? Wala pang A T M eh. Sasahod na kami. Wala pang A T M. Tapos napal na yan, pati ko rin.
Yung ano, tambakan ng basura. Oh. Marami po yan kanina hanggang dito yung yung basura.
Ah.
Tsaka dyan.
Ama ikaw, bogi.
Ah, yung mga kasamahan ko yan.
Darating na sa dulo.
Yung nakakalakal namin. Pero mamaya, mga lakal ako mga kabasura.
Ay, ang dalawa mo dyan ah.
Oo nga, papunta ko ron sa dulo.
Kung may motor na ano,
Oo.
pasuyo ka muna tubig. Pa, ano ito?
Tira pa?
Ah, mga kabasura, oh.
Tubig dito, tubig dito. Ito, ito. Tinago, tinago niya. Tubig.
Ah, mga kabasura, mamaya hindi na ako makakamera kasi busy na kami sa trabaho. Kaya ito lang yung ipapa ano ko, video ko na ano. Pero hanggang maghapon po kami mga kabasura kasi long dam yung ginamit namin mga kabasura. Uh, thank you po sa pagpanonood sa aking video. Uh, subscribe nyo lang po at pindutin nyo ang notification bell para updated kayo sa sunod kong mga video. Salamat po!